This is I Sinubok ng maraming panahon ang sixty I B sa pakikipagdigma sa mga kapatid nating N P A. Maraming mga sumuko noon ngunit hindi pa rin tumiklop ang buong nasasakupang units ng N P A. Dahil sa relihiyosong pagpapatupad ng isang hindi makakalimutang programa ng dating Presidente Duterte na Whole of Nation Approach to End Local Communist Armed Conflict, ay isa-isang bumigay ang mga commander ng mga natitirang N P A units. Hindi makakalimutan ang pagsuko ni Reynard Catarata alias S M noong Pebrero twenty-six, taong two thousand twenty-two, kasama ang labindalawang iba pa sa Purok four, San Miguel, Barangay Kidawa, Laak, Davao de Oro. Kasama nilang ibinaba ang iba't ibang klase ng high-powered firearms. Mahigit isang buwan ang nakalipas, March thirty-one, two thousand twenty-two, ang tatay ni S M na simula nineteen eighty pa naging kasama ng hukbo na si Maximo Catarata alias Dato Makatindog na sekretary ng Guerrilla Front three ay sumuko na rin sa pamahalaan. Ang kanyang pagsuko ay siyang pagbagsak ng Guerrilla Front three. Kaya, Hunyo sa nasabi ring taon ay bumagsak din ang Sub-Regional Committee four o S R C four ng Southern Mindanao Regional Committee o S M R C. Silang mga sumuko ay hindi pinabayaan, bagkus inalalayan sa kanilang pagbabagong buhay. Dalawa sa sumuko noong two thousand twenty-two ay hinanapan mismo ng trabaho sa isang poultry farm sa Santo Tomas, Davao del Norte. Dito ay kumikita sila ng sampung libong piso kada buwan. Isang magandang panimula at tuloy-tuloy na kitaan dahil ang katotohanan umano sa pagsasaka, mahirap umangat, lalo pat mahirap talaga sila.
Gikan paggawas, magsugod pa man gyud kag panguma. Mag nya wala man kay makuha dayon pangonsumo nimo, siyempre dili ka maka sugod dayon sa imong uma nga makatanom kag daghan ana. Siyempre manginabuhi ka, manginadlawan na pud ka sa mga tawo kaysa atong painadlaw. Nya kung naay magpainadlaw dili pud na perminti. Putol-putol gyud na. Nang lisod gyud kuhaon ang diyes mil sulod sa isa ka bulan kung naa ka sa gawas kung dili dili pag manarbaho.
Mahirap man at patuloy mang humaharap sa hamon ng buhay ay may napatutunguhang mabuti ang kanilang kinikita. Dahil payapa nila itong nakukuha, dala ng maayos nilang pagtatrabaho.
Nakapauma pud ko og kining sa estudyante nako kay kuan naay lima ka estudyante nako.
Mao gani akong dakong pasalamat sa sixty I B ug sa kang Gob Ubahib Nga gipatrabaho mi nila.
Nya pasalamat ra pod mi kay kuan Sir ah, Batal Batalyon Commander Sumalinog nga gipasulod mi diri ah.
Sumalinog.
Siya may nanguna nangita og trabaho.
This is I Docu.